Sombrero. Pinakamatapang na tao sa buong mundo, kumain ng Diplomat Hotel. Ay, sumasakit eh.
I came from the mud. There's dirt on my hands.
Ala, Boss Val. Nasa isa mong video. Panoorin natin yung video. Ito, solo mukbang at exploration. Ito yun. Ganda ng intro ni Idol. Kaya natin, kaya natin. Ba't ganun? Nasa sombrero. Pinakamatapang na tao sa buong mundo, kumain ng Diplomat Hotel. Ay, sumasakit eh. Ay, hindi na ganun.
Good evening mga tropa, ito si Val Baliw. Nandito ako ngayon sa Diplomat Mansion, solo mukbang at saka exploration.
Ah, magmumukbang naman siya.
Ayan, tignan nyo mga tropa. Ayan. Diyan ako, ayan. Pero ako gagawin ko, hahanap ako ng lugar na pwede ko pagmukbangan. Actually, ito paakyat na ako. Titingnan natin.
Di ba na-explore mo na yan, Boss Val?
Dito tayo magsisimula. Ayan, dyan. Ayan. Kita nyo? Ayoko dyan eh.
Na-explore na yan eh.
Nakakatakot dito tayo. Hahanap ako ng pwesto. Ayan. Paakyat ako. Shit.
Aba, may lapel ka katulad ng akin ah.
Tropa. Dito ako may paakyat sa second floor.
May ganun ako may eh.
Ayan. Grabe. Shit. Ayan. Tignan nyo. Ayan, tropa. Tangina, nakakatakot.
Pagka ano na punta tayo dyan, gagamitin ko yun.
Shit, shit. Teka, ayan. Grabe. Ayan. Ayun ang gamit ko. Ayan.
Ba, kita mo naka-ready na oh.
Tignan nyo. Ayan ang gamit ko.
Maghahanap daw ng kuwan, naka-ready na.
Silipin natin yung lugar ito. Ayan. Grabe. Ito yung fountain. Ayan, mga tropa. Ayan, fountain. Shit. Shit. Ayan.
Natatakot kasi eh. Wait lang.
Tropa, ayan, fountain. Shit. Shit.
Parang may nakasilip.
Ito ba?
Oo.
Gagi. Bata ata.
Ayan.
Bata.
Bata.
Mga tropa, ayan, fountain.
Ha?
Shit. Shit. Ayan.
Dito ano? Walang yung Boss Val to na nakikita.
Pupwesto ako sa tawag dun sa parang chimney nila. Pugon.
Kasi mukhang pare eh.
Ayan, ito yung nakakatakot na lugar. Ayan.
Yung kanina, yung nagpatay ilaw, parang pare.
Dito, ayan. Tignan mo mga tropa. Shit, nakakatakot. Ngayon, ito ang gamit ko. Pupwesto ako dito. Ayan. Ayan, tropa. Ayan yung mga gamit ko. Ayan, ililipat ko doon. Teka ha, dito tayo lang. Ayan. Para at least makita nyo. Teka. Kukuhanin ko isa-isa. Shit. Lilipat ako doon. Dahan-dahan lang, mga tropa.
Okay.
Shit.
Holy shit, nakakatakot. Ayan. Shit. Puta lagis yan. Ayan yung second floor.
Pero ito si Val Baliw, parang ano yung reaction niya, totoo talaga.
Papunta, ito pala yung third floor. Ayan. Hindi ko maano, malikot ang ano. Ayan. Mga tropa. Ayan, shit.
Kasi galing.
Nakakatakot. Dito ako pupwesto sa pugon.
Nakakatawa na nakakatakot yung ginagawa niya.
Shit, ano yun?
Hindi, yung ibang ano kasi, vlogger kasi parang kwan.
Ito, lilipat ako sa pugon. Ito.
Pero ito si Val Baliw, seryoso.
Actually, mga tropa, ayan. Dito ako sa setup, ayan. Shit, shit, shit. Dito muna ha. Ayan. Gagawin ko, kukuha ulit ako. Kuhanin ko yung aking gamit. Shit, shit. Oh. Grabe. Ito, natatakot nga ako. Ayan. Oh, oh shit. Ayan, kukuhanin ko yung gamit. Tubig ko. Ayan, shit. Tubig at saka yung lamesa.
May tubig din siya, oh.
Putarang yan. Ayan. Ayop na yan. Grabe.
Extreme.
Nakakatakot. Teka. Shit. Ayan, ito gamit ko ah. Grabe, solo. Ay, shit. Ayop na yan.
Ito, ito talaga.
Teka. Kukuhanin ko pa yung gamit ko. Ayan. Shit, hindi ko alam kung saan ako pupwesto.
Saan ako pwesto?
Holy shit. Teka. Ayan, nakakuha ko. Oh, grabe. Ayop na yan. Teka ha. Mga tropa. Lalagay ko na yung gamit dito. Teka ha. Babalik ako. Kukuhanin ko na may silya.
Punta natin dyan sa April.
Teka lang ha. Mga tropa.
Aakyat ako dyan.
Hello mga tropa. Ito ako ulit. Ito na si Val Baliw. Ito kinuha ko na yung lamesa.
Yan na.
Pati upuan. Shit, nakakatakot na. Ito. Nilalagay ako ng kandila. Diyos ko. Ay, ito nakakatakot na. Holy shit, teka. Grabe. Ito may kandila ako mga tropa.
Ay, may tubig pa si ready.
Ito nasa pugon ako ngayon. Dito ako pumwesto na lang. Kasi hindi ako pwede maglagay ng tawag doon ng kandila doon sa taas sa rooftop. Balak ko talaga sa rooftop.
Ba't di ka sa rooftop?
Pero grabe. Yan. Sindi ako ng kandila. Shit. Shit, shit. Ayan. Ayan mga tropa. Next. Teka, saan? Ano ba ulit? Oh, Diyos ko.
Ayan, dyan pa siya.
Ayan. Mga tropa. Yung kandila. Ayan. Shit. Saan ko naman malaglag?
Parang ganda ng intro niya, eh, no?
Ayan. Ayan, tropa, may isang kandila na ako.
Nakita ko siya.
Uy, shit. Kala ko yun.
Shit, ito ngayon, pre-prepare na ako. Grabe, ilang kandila ilalagay ko. Teka, bago lahat ng tropa. Solo lang ako dito. Sila ay nasa labas.
Sino?
I-test ko siya, nakakatakot ko sila ay nasa bago lahat ng tropa.
Ah, kasama niya na Boss Rino dito. Ngayon, challenge sa kanya solo.
Ah, dyan sila.
Nandiyan sila sa labas, sila Boss Rino.
Ah, kaya pala.
Ayan, sabi niya.
Grabe, ilang kandila ilalagay ko. Teka, bago lahat ng tropa. Solo lang ako dito. Sila ay nasa labas. I-test ko siya, nakakatakot ko sa itsura niya.
Nasa labas daw sila Boss Rino. Siya yung mag-isa.
Kasi si Rino nagawa na rin niya. Uy, Rino.
Holy shit. Mga tropa. Ayan. Actually, nandito ako nasa pugon ako second floor. Ayan. Shit. Shit, grabe, nakakatakot. Ayan. Dito, ayan. Lalagay ko ulit isa pa. Shit, shit.
Tatlo ata yung kandila niya.
Ayan. Mga tropa, ito na dito ako ngayon. Wala pa rin akong ghost tube. Anak ng putya. Hindi ako makapag-download. Nagtataka ako ng ko eh. Shit, ayan. Tropa, ayan. Ayan, tignan mo itsura, ayan. Mga tropa. Dito ako, ayan. Puta, talaga siya nakakatakot.
Lakas ng
Ayan, mga tropa, pasensya na. At talagang ano, hanapin ko pa. Lalabas ko yung mga gamit ko. Holy shit. Shit, shit. Ayan. Dito ako ngayon. Ayan. Hanapin ko. Lalabas ko lahat ang aking pangontra. Oh shit.
Pangontra pa.
Wala sa ano, puta ragis na yan. Ayan mga tropa. Puta ragis na yan. Oh shit, shit, shit. Ayan. Hindi ko na kung saan lalagay ito. Oh, puta ragis na yan. Dito na lang. Bahala na si Batman. Ayan. May tatlo akong kandila, mga tropa. Ayan. Tignan nyo. Nandito ako ngayon sa taas. Ayan. Tignan nyo ha. Papa, itutur ko muna kayo. Ayan, shit. Ayan. Holy shit. Sa taas. Grabe, nakakatakot. Ayan. Ayan ang rooftop. Puta ragis na yun.
Nakita.
Actually, mga tropa, ayan.
Pinakita na niya kanina yan.
Tayo na may nararamdaman ako. Natatakot ako eh. Grabe. Oh shit, shit, shit. Ayan. Ayun. Parang may ano. Teka lang mga tropa. Shit, shit. Sabi ko wala, wala. Ito ngayon. Nandito ako ngayon mga tropa para magmumukbang ako. Punta solo mukbang exploration. Puta ragis na yan. Ilagay ko yung ilaw sa taas para may konting liwanag.
Hindi ka nag-iilaw pa.
Shit.
Ayan, ang aking baon ngayon.
Ano kaya imumukbang nito?
Itong kanin, ayan kanin, may kanin akong baon.
May kanin. May kanin siya.
Tapos, bumili ako sa kanto ng ano, parang, ay shit, nalaglag.
Oh, nalaglag.
Oh, shit, shit. Oh, huwag naman sana, huwag naman sana. Ayan. Shit, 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 shit. Ayan. Wala pa rin akong pasensya na. Wala pa rin akong ghost tube, ha.
Wala na siya pambayad sa ghost tube.
Ah. Ayaw pa rin, shit. Ayan. Wala. Uy, shit, ano yun? Saan kasi? Grabe. Hayop na yun. May mga bato. Tangina.
May namamato raw. Baka yan yung kay Ed. Yung nagbabato kay Ed dati.
Tao, tao. Teka lang ha. Teka lang mga tropa. Pap, Diyos ko. Okay lang yan.
Sa kay Ed.
Shit. May nambabato. May narinig ako bumagsak na bato. Shit naman. Huwag naman sana. Ta. Grabe.
Grabe daw.
Oh, shit, nakakatakot.
Nakakatakot.
Tanginang yan. Hayop na yan. Huwag sana, huwag sana may magparamdam.
Hindi ko alam.
Oh.
Bicol Express ata.
Tao, tao.
Tawa-tawa na.
Hello. Sa pinang yun. Ito may pagkain ako dinuguan. <laughs> Shit.
Dinuguan.
Oh, grabe. Hayop na yan. Tao, tao. Walang tatao. Hello?
Kita sa YouTube.
Huwag po sana, huwag po sana. Oh, shit. Ito yung pinaka-scariest mo place. Diplomat Hotel, mga tropa.
Ito bakit?
Shit. Hayop na yan.
Ay, ito.
Teka.
Ayan, sarap.
Hayop, teka.
Parang nag-crave tuloy ako sa dinuguan.
Kakain ako. Ay, gutom na ako. Grabe, huwag po sana.
Paborito ko pa naman yan.
Hayop na yan. Huwag po sana may magparamdam.
Tayo visit daw.
Shit, shit, shit.
Eat!
Teka, ayan. Ayan po, ilaw. Ilagay ko sa taas. Shit. Teka, ubo ako para mas maliwanag.
AUB.
Holy shit. Huwag po sana may magparamdam. Ayan. Kakain po ako.
Sige, kain na, Boss Val.
Ito, saglit lang po tayo kakain. Nakakatakot ako talaga. Ito ginawa ko lang po para sa inyo. Shit, shit. Hayop na yan. Kinakabahan po ako. Shit talaga. Tapos na yan. Kabado, kabado. Oh, shit.
Oh, nalaglag yung ano niya.
Shit. Hayop na yan. Teka.
Kandila niya.
Oh, shit, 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 shit. Huwag ka pong ganyan. Diyos ko po. Pasensya na po. Diyos ko. Ah, shit. Oh, teka. Gutom na gutom na ako.
Ayan. Kakain na po tayo. Dinakdakan. Ayan po, dinakdakan.
Ah, dinakdakan.
Sarap.
Dalawang ulam niya, dami.
Ang sarap talaga ng dinakdakan sa ano. Oh, grabe. Nakakatakot talaga. Ano? Mga tropa, ito na, nakakatakot talaga dito. Grabe. Ayan. Kakain tayo dinuguan. Kakamayin ko na lang. Kaya wala akong dalang kutsara tinidor eh. Pero may ilaw po ka. Grabe. Nakakatakot po. Grabe, ito po ako nasa pugon.
Sa pugon pa siya.
Putang, nakakatakot talaga. Girl, kapag gawin nyo, sabi, iba po talaga dito.
Kinakamay yung dinuguan.
Solo po, solo mukbang. Tapos grabe ang lamig. Shit, parang ano, 23 degrees ata, 20 degrees dito. Grabe, hindi ko kaya. Pero gutom na gutom ako. Kaya ako din, kaya ko din aking mahiwagang pang-ahit kasi yung request po nyo nandito. Teka, hanapin ko. Ayan.
Ito yung mga maris.
Ayan, mahiwagang pang-ahit po. Ayan. Ayan po ang pang-ahit ko. Pang-kontra ng ano.
Pangahit, aakita niyo bulto.
Ha? Diyos ko. Ah, ayan po, ayan. Yung pang-ahit ko. Kumakain po tayo ng dinakdakan.
Aakita niyo bulto daw. Ayan o, pakahit niya o.
Grabe. Sarap. Gutom na gutom ako. Walang yan. Iba talaga dito. Nakakatakot ang aura. Shit. Lalo yung pinakita ko sa inyo kanina, dun sa hallway. Puta talaga siya. Grabe. Nakakatakot. Hindi ko alam kung anong gagawin ko eh. Shit. Ah, paano kaya yan? Ay, naku, Diyos ko. Ah. Ay, Diyos ko, Diyos ko, Lord. Ay, may ilaw. Shit, ano yun? Parang may ilaw dun. Takbo. Pero kakain po tayo. Dahan-dahan po tayo. Pero mamadali po ko. Sobrang takot ko ngayon. Nakakatakot po talaga.
<laughs> Kikita kayo sa YouTube.
Sabi. Ano ko na ano?
<laughs>
Ah. Diyos ko, Diyos ko.
Ay, nakikita.
Ayan.
Kikita kayo sa YouTube na eh. <laughs>
Grabe nakakatakot. Ito kumakain po ako.
Oo. Eh.
Grabe, ito may kumakain ako. Kakain ako kayo. Sabi sa ito, ano, kaya ko.
Oo. Pangahit.
Huwag po, huwag sana.
Pangahit ang bulto.
Huwag sana po, huwag sana po. Ito po yung pang-ahit ko, kukontrahin ko kayo.
<laughs> Try yung bulto.
Ito, Lord, Lord, Lord. Kain po tayo, kain. Huwag po tayo, huwag po sana, huwag po sana. Diyos ko. Hello? Hello? Huwag po sana. Grabe, mahangin, ang lamig. Sabi, Diyos ko, hindi ko na po kaya to. Grabe. Hindi ko na po kaya to. Buko lang po. Ay, putang ina mo.
Shit! Teka lang. Ayan na. May flashlight. Ayan. Ayan.
Flashlight ko siya.
Ayop na yan. Shit, shit, shit.
Nagawa niya yung diplomat.
Ay, Diyos ko. Okay lang yan. Lipat tayo. Shit! Nasakit ang tiyang. Ayop ito. Ay. Shit, shit, shit.
<laughs> Natay sa diplomat.
Oh my goodness. Asan na si R? Ayop na yan, ha? Puta na giste yan, ah!
<laughs> Pinakamatapang na tao sa buong mundo.
Eh, eh. Ah! Shit! Ay, ito, ito! CR! Okay lang yan, CR!
Ayun, salamat mga guys sa pagnonood ng aking stream. Extended lang to doon sa live stream ko kanina sa ML.
I came from the mud. There's dirt on my hands.